Kikiam, 150.
Gusto mo nung ano? Ano yun? Basta doon na lang tayo bumili ng
Dalawang 140.
Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe.
Alright, so yun mga kabiyahe. At nandito tayo ngayon sa Binondo. Ayan, dito yung biyahe natin ngayon sa Binondo mga kabiyahe. At tayo ay tatapos lang natin kumain. Pero hindi ko na na-vlog kasi <laughs> gawa ng, syempre, bawal to sa amin, sa parang restaurant ng mga Intsik mga kabiyahe. Mag-iikot-ikot lang tayo rito sa loob ng Binondo. Tingnan natin kung ano bang meron dito sa Binondo mga kabiyahe. Kasi nung last time na nagpunta ako dito, gusto ko sana bumili nung ano, yung fried siopao. Kaya lang, ang dami kasing pila. <laughs> Ang haba ng pila nun. Kaya titignan natin ulit kung makakasingi tayo at makakabili tayo ng fried siopao mga kabiyahe. Wow! Hello! Hello! So yon. At eto, nandito tayo. Ang dami pa rin mga kabiyahe. Mukhang hindi tayo
Siyempre, iba naman natin.
Pero grabe. Gantong kahaba oh. Anong oras tayo matatapos pag tayo pumila? Oh, hanggang doon sa likod. Hanggang dito. Hanggang dito, ang dami pa rin. Eto oh. Ay, grabe. Ay, grabe, ang dami pa rin oh. Mukhang ano, mukhang hindi tayo makakasingit dito mga kabiyahe. At doon, wala na doon sa banda ron. Dito lang. Dito na lang tayo. Hanap tayo ng pwede natin singitan. Dito sa Wisicum. Ayan, Wisicun Chinese Bike. Ayan, Wisicun. At nandito nga tayo ngayon at susubukan natin at tikman yung kanilang fried siopao. At titignan natin kung makakabili tayo rito. Ayun, oh. Medyo tingnan natin kung paano ba. Eto.
Pwede umorder oh, walang tao. Tara, tara. Order na muna.
Ay.
Ito yung kanilang ano mga kabiyahe. Fried siopao, yung pinaka kanilang bestseller, yung fried siopao. Tapos ayun, no. So yun, mukhang maya-maya pa tayo at pipila tayo. Tingnan natin. Kasi doon sa kabila, marami din halos ang haba ng pila. Ang haba ng pila rito. Magkalapit lang naman yon, kaya lang dito kasi yung Shanghai, yung original Shanghai. Dito yung fried siopao nila. Ito yung talagang pinipilahan dito sa Binondo mga kabiyahe. Teka, ito yon. Ito yung fried siopao nila. Ano?
Ano, 3. Tanggalin mo.
Kikiam, 150.
Di, may water. Gusto mo ng ano? Ano yun? Basta doon na lang tayo bumili ng
Dalawang 140.
Grabe. Kailangan pila tayo. Okay, subukan natin at tikman natin mga kabiyahe. Pipila tayo. Tingnan natin kung ano yung kanilang bestseller. Ayan, tikman natin yon mga kabiyahe. Mga kasoward, so nandito na nga tayo sa Binondo at dinayo nga natin itong fried siopao dito sa Binondo. Doon ay marami din sa kabila. Medyo ano naman. Tingnan natin. Alright. So, medyo malapit-lapit na tayo mga kabiyahe. Ang dami nilang ano, dami nilang mga produkto na pagtinda. At syempre, yun yung dinadayo dito sa Shanghai Fried Siopao. At yun nga, yung fried siopao, yun yung ating titikman. Ito, suman siguro to, suman. Tapos mga hopya, meron silang hopya doon. Ayun, meron sila.
Walo.
Okay.
280.
Okay. Dalawa.
Dalawang balot.
Ayun, dalawang balot yung kinuha natin mga kabiyahe. Ayun, no? Bali, 2.8, 140 yung isang balot.
Kaya dalawang balot. Ilan?
Yan, dalawang balot yung kinuha natin.
Dalawang balot din.
Thank you. So ayan, matitikman na natin yung matagal na natin dinadayo dito mga kabiyahe sa Binondo, yung fried siopao nga. At yun nga, buti medyo mahaba. Kahit mahaba, mabilis naman yung ano, yung usad ng pila mga kabiyahe. At marami parami pa rin ng parami yung pumipila dito sa tindahan ng ano, ng fried siopao. Eto. Grabe. Woohoo. Ayun, ang dami pa rin, no. Dito. So mag-ikot-ikot pa tayo at maghanap pa tayo ng pwede nating puntahan at pwede nating matikman dito sa Binondo. Siyempre, meron na nga tayo ng ano, fried siopao. Nakabili na nga tayo at pumila tayo kanina. At ngayon naman ay punta naman tayo sa doon papuntang ano, Ongpin. Sa Ongpin, doon tayo pupunta. Tingnan natin kung ano pang meron doon sa Ongpin. Grabe ha, mainit, mainit pa yung ano, yung siopao. At yun nga, siyempre bilin na bilin to ni Mami Say na pagka nga napapunta ako dito sa Binondo ay wag na wag ko daw kakalimutan na ibili ko siya ng fried siopao.
Sana all.
So dahil ngayon ay dito tayo nagpunta sa Binondo, kaya hindi na natin pinalampas yung pagkakataon para makabili nitong fried siopao. Ang dami. Palibasa ay ngayon ay holiday, kaya ang mga tao <laughs> nasa labas lahat. Kaya ito mga kabiyahe, dito naman tayo papuntang Ongpin. Ito. Ano pa ba ang meron dito sa Ongpin? Right. At ito, ayan, tatawid na tayo dito. Ayun, oh. Grabe. Ay, 100 yung ano, oh. Murang mura lang dito nun. Yung ano, ang tawag doon? Yung broccoli, 100 lang yung ano, yung isang bungkos na ano, na broccoli. Pwede mong gawing bouquet. <laughs> At ito nga mga kabiyahe, at nandito na nga tayo sa Ongpin. Ayan. Eto mga pampaswerte. Ayan. Sana makasama tayo sa swertehin. Ayan. Meron dito yung isa sa mga dinadayo at pinupuntahan ng mga vlogger. Yung kainan, meron dito. Ito oh. Ito yung ito yun mga kabiyahe. Ito yung dinadayo rito. Tignan natin kung ano yung pinagkakaguluhan nila rito. Ah, ito. May mga isaw at ayun. Ayan. Tapos dito naman sa kabila ay yung ano, yung sugar cane juice. Ito yung sugar cane. Ayan.
Ano po name ng channel niyo?
TitoPogsTV po.
Ano po?
TitoPogsTV.
TitoPogsTV.
Opo, sa YouTube po. Ito po. Ayan. Ayan, thank you po. <laughs> Pa-subscribe na lang po.
Hello.
Ayan po. Ayan, yung sugar cane. Dito po yan. At marami din po mga vlogger na nagpupuntahan dito din dito. At sa mga vlog ko rin po nakita to. Kaya nitong nandito nga po tayo sa Binondo ay syempre hindi na natin pinalampas to. Itong pagkakataon na makita at tikman. Ito mga kabiyahe. So ikot-ikot muna tayo. Ito pa mga kabiyahe. Ito mga candies.